Hello mga langga! So today is Sunday at ayan nga mga langga, sobrang lakas ng hangin. At kagabi pa yan na sobrang lakas ng hangin at umuulan. So may bagyo nga daw paparating at ilang araw na din na walang pasok. Maaga nga ako gumising mga langga kasi nga pupunta kami ng church. Eh kahit naman ganyan yung panahon, eh tutuloy pa rin tayo sa church, diba? So pagising ko, dito nga ako agad sa labas kasi nga palagi akong bumibisita dito sa aking mga namumulaklak na mga halaman. Ang kaganda naman talaga pag umaga na ganyan yung makikita.
Mga langga! Ayan, so we're going to church. Hi, Diki! Ayan, wala muna tayong luto today. So, mamaya pa pag-uwi. <laughs> Akala mo rest day, no? Walang rest day. I need money. Ayan, maglalakad lang. Ayan, malapit na yung church namin, no? See you later. Ayan, dito na kami sa aming church. Oh, lakas ng hangin. Uulan. Hello mga langga. So ayan, kakatapos lang ng <clears throat> magsimba. Ayan, so umuulan na. Umuulan. O, diba? Pinatapos lang yung misa. Tapos na ulan. Of course, we have payong. Ayan. Thanks God for today. At uuwi na ako. Kasi magluluto pa tayo ng palitaw. Meron pa tayong order. O, diba? Kahit Sunday. Yan, maglalakad lang ako pa uwi. Ayan, naulan na talaga. Ay! Pero okay lang, pinatapos niya, o, diba? Ay! Grabe. Lakas ng hangin, kagabi pa. Ay, hala. Masisira tong payong ko. O, dito ako dadaan para mas malapit. Ayan. Lumalakas na yung ulan. Ayan, o.
So, naputol na nga yung ating video mga langga kasi nga sobrang lakas ng hangin at napalid na nga yung aking payong. <laughs> At pagdating ko nga mga langga, inuna ko muna itong kutsinta na lutuin kasi nga may nagpahabol na order nitong kutsinta at saka palitaw. So, inuuna ko muna ito kasi mas mabilis lang naman gawin yung palitaw. Ayan, kita nyo yung kutsinta na yan. Sobrang kinis yan mga langga. Makinis pa sa akin yan. <laughs> So, yung order ko mga langga is only 30 pieces. At syempre, meron dyan ako extra mamaya. Kahit nga wala ako sa plano na magluto, kapag may nagme-message talaga sa akin na nagki-crave ng kung anong niluluto ko, eh nagluluto talaga ako. So, ito naman yung dalawang pack ng palitaw. It's 20 pieces. At ito na yung dalawang pack din ng kutsinta. Ayan, thank you so much po sa paulit-ulit na nag-order nito sa akin. Binalot ko na nga yan mga langga kasi ipipick up lang yan dito. So, lahat ng mga umu-order sa akin ay for pick up lang talaga mga langga kasi wala akong time minsan maghatid at saka may niluluto pa ako.
Ayan, meron tayong extra 1 pack, kutsinta and palitaw for only 75 pesos. Ayan, sobrang sarap.
Of course, hindi pwedeng hindi tayo magpapa-cute ngayong araw. Pagkatapos ko nga magluto mga langga ay magbubukas tayo ng ating maliit na pwesto na pampalamig dito sa ating labas ng bahay. Kasi meron pa ako natirang mga mini donuts, so why not magbubukas tayo, di ba? Wala naman akong gagawin today, it's Sunday. O, di ba? May kikitain din tayo mamaya. So ayan, thank you sa lahat ng nagsusupport ng aking small business at sa paulit-ulit na pag-order ninyo. Maraming salamat talaga mga langga. <laughs> Naiiyak ako. And so, ayan, lumakas pa nga yung ulan mga langga. So, ayan, baha na naman sa amin.
At ito nga yung 5 packs na order sa akin kahapon mga langga. So hindi na ako naka-video dito kasi nga sobrang aga ko talaga siya niluto na wala yung sa mind ko na mag-video. Ayan. So thank you so much sir sa palaging pag-order sa akin. Suki na suki ko talaga ito mga langga. Ayan. So meron tayong isang pack ng palitaw, dalawang pack ng butchi, at saka isang puto at isang kutsinta. So 200 per pack po yan mga langga. At sa mga umu-order sa akin, PM lang kayo at maraming maraming salamat po. Thank you! At kung bago pa po kayo sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. Maria Kanegosyo. Bye-bye!